Hello guys, so eto, stop over kami. Meron kasi kami nakita rito na mini mini falls. <laughs>
Naiinom ko agad. Tamis-tamis.
Ayan oh. Ito yung isang kasama natin. Saan na ba? Ayun. Oo, umiinom no. Ayan oh.
Maalat-alat.
Maalat-alat. May bahay kasi doon. May ano, septic tank.
Para tayo nasa ano ha, sa Mindoro. Sa
Masarap.
Ayan guys oh.
Mindoro, wala nang mga ano.
Matamis-tamis yung tubig.
So ayan po yung binabaybay namin. Ang lilim po dito.
Fresh water.
Napakasarap padyakan dito. Saka yung ano niya, gradient niya, mababa lang. Ang alam ko mataas nito sa dulo.
Oo, maganda. Maganda ito.
Sa dulo. Ayan, naghihilamos.
Ang baba lang.
So gusto niya ata maligo ni Ka Victor eh.
Malamig ang tubig, eh.
Eh!
Pwede pang buo sa ulo. Ah.
Oo.
Oo.
Ang lamig. Para
Sarap, ang lamig, galing sarap ha.
ang lamig. Oo, galing sa ay.
Lamig ng ihi, no?
Siguro pag umuulan, lakas niya na, no.
Ihi sa taas eh.
Ito, malinis to, walang ano, walang bahay.
Ayan guys, oh.
Yung mga may mga bahay nga dito sa taas.
Ah! Sarap.
Yan pala yung mga bahay doon.
Nilagyan ng kanal dati, nung walang kanal, dito sa kalsada dumadaan yung tubig. Dito. Tumatawid yan sa kabila. Anyway guys, so ito, papunta kami Tatlong Krus, update na lang namin kayo pag nandun na kami sa summit.
Pero malinis eh.
Have a nice day.
Malinis yung tubig.
God bless to all. Nice. Next time, join po yung mga gusto sumama.
Malinis yung tubig. Oo, pwede ko yun.